Sa kailaliman ng mga tropikal na kagubatan, may isang halaman na halos hindi nakikita, isang halaman na tila multo, ang Ghost Orchid. Hindi tulad ng ibang halaman, wala itong dahon. Hindi rin ito nakasandal sa lupa, nakasabit ito sa hangin, parang espiritong naglalakad sa mundo ng mga buhay. Pero ang pinakakakaiba, hindi basta-basta tumutubo ang Ghost Orchid. Sa loob ng maraming taon, nananatili itong nakatago, hanggang sa dumating ang tamang sandali. Ang paghahanap sa Ghost Orchid ay parang pagsubok na makakita ng multo, sadyang napakahirap. Sa Florida Everglades at ilang bahagi ng Caribbean, tanging ang maswerteng mata lang ang makakatunghay sa kagandahan nito. Dahil sa pambihirang anyo nito, may mga kwento na nagsasabing ito'y halaman ng mga espiritu. May ilan pang naniniwala na may malas na dala ang pagkuha nito mula sa kagubatan. Sa kasamaang palad, dahil sa iligal na pangungulekta at pagkaubos ng tirahan nito, nasa panganib na ang Ghost Orchid. Kung hindi natin ito pangangalagaan, maaaring tuluyan na itong maglaho, at maging multo na lang sa ating alaala. Ngunit may magagawa tayo. Sa pamamagitan ng conservation efforts at edukasyon, mapapanatili natin ang mahiwagang halamang ito para sa susunod na henerasyon. Ano sa tingin mo? Tunay nga bang may misteryo ang Ghost Orchid? O isa lang itong likas na himala ng kalikasan? E-comment mo sa baba.